What's up mga idol? Good morning, partner.
Hoy, kaway mga totoong Inday.
Ayan. <laughs>
Ayan, dito pa rin kami sa farm at ngayon i-video namin sa inyo kung bakit natin kailangan mag-cultivate ng mga tanim natin. Lalo na din sa talong kasi medyo malalaki na sila.
Yes.
Bago kayo mag-cultivate, tandaan nyo po, mag-abono muna para matakpan yung abono sa loob.
Mga abono. Ayan, dahil mga idol, tapos na po mga abono dito mga idol. 2 weeks na po ito siyang na-transplant mga idol. Ayan oh. Yan na yung ating mga talong. So kakatapos lang po natin, kung makita nyo po sa previous episode natin, inararo po natin yung ating mga pichay kasi mag-cultivate na po tayo dito sa ating mga talong. Meaning maglalagay na po tayo ng lupa dito sa mga punuan ng ating talong. Ayan, para mabilis po silang makabuelo. At the same time, lumaki na talaga partner.
Tama, kukuha ko ng isang pala.
Ayan, so ito na yung mga naararo natin mga idol, oh. Ayan. So ang mangyari po, yan, lalagyan na lang po natin ng mga lupa yung punuan ng ating mga talong mga idol. Ayan. So naararo na po natin. At least medyo mabilis na po siyang i-cultivate dahil na pulverize na yung mga lupa. So ganyan lang po ang gagawin natin.
Ito pre, pulverize natin.
Ha?
Pala, kunin mo.
Ha?
Yung pala.
Pala, pala.
Yan oh, ganito lang kabilis oh.
Meron pa dyan, pala, meron pa.
Yun oh, sa harap mo.
Ha?
Yun oh, sa harap mo.
Ah, yun yung isa. Dito tayo, sabay tayo dito.
Lagay mo na muna yung stand. Lagay mo yung stand, tapos dito tayo dalawa, sabay tayo.
Ayan, sige sige mga idol. So doon po kami magsisimula mga idol, oh.
Dito tayo simula.
Ayan.
Ito. Kulang po kami sa tao dahil yung tao namin na isa, nagbalik siya sa Manila. So ngayon, bali tatlo na lang sila dito. Si Jomar, si Ramel, saka si Francis. Tapos kami ni Joris, ito saka si partner Dan. Tulong-tulong muna tayo sa activity.
Ayan. So gagamit po tayo ng pala mga idol para panglagay ng lupa sa punuan ng talong. Oh, na siguro ako konti. So ganyan lang siya mga idol, oh.
Yung
Yan. Para mabilis makabuelo yung ating mga talong. Yan. So maganda yung lupa natin kasi pulverized na. Kakatapos lang natin mag-araro.
bilis lang to.
Mabilis lang. Unlike sa hindi pa naararo, medyo matigas pa, no? Pero ngayon at least mabilis na lang.
Yan. Nalagyan na namin kanina eh, so dinoble na lang namin. So gaano kalaga to? Siyempre pag nilagyan mo na sa gitna, pinalagyan mo na siya dito ng bunbon, mas mabilis siya lumaki.
Yung may bulaklak na yung ibang talong natin, oh. Nag-start na magbulaklak.
Oo, nag-start na sila bulaklak. Yan.
Uy, nalaglag sa kanal yung iba, pre. Sobrang dikit sa kanal, no? Sayang, no?
Dapat pinagitna konti.
Oo.
Yan. Ay, gumagalaw pala to. Itira lang tayo dyan, tira. Video tayo. Yan.
Yan, so pasensya nyo na itong stand namin ha. Pagitnaan na natin. Yan. So dapat sa farm, teamwork. So sila dito, scheduling si ngayon, tulungan sila si Jomar, si Jury. Sila ang tulungan sa farm na mga farm activities.
Yan.
Alright. Whew.
Bilis lang kasi ano na eh, nararo na. Yan, dito tayo mga idol ulit. Oh. Mabilis lang. Yan.
Tabingi yung video ano no.
Dito kasi siya oh. Mabigat sa kabila.
Yan. Yan.
Medyo mabigat yung ano, cellphone ng isa.
Whew, oy. Pero may mga bulaklak na. Hopefully 2 weeks, 3 weeks.
May mga white flies na rin yung talong natin.
Start na.
Grabe ka ano ng lupa oh.
Ang ganda ng lupa dito, maitim. Tambak, mataba.
Sina ano naararo natin.
Tsaka may mga ano pa to kasi, may mga chicken dung, chicken manure.
Wala pa to tindang.
Yung sa pagtanim nila. Ah, hindi pa nila lagyan. Kawawa yung mga pechay. Masyadong ano yung pechay. Mura ang presyo kaya yan oh. Yan. Doon pa sa kabila, marami pa kaming gagawin dyan sa kabila. Whew. Yan pa oh. Maya, tara buuin natin yan. Yung mga saging namin, okay na din. Yan oh. Yan yung mga bagong tanim namin. Pechay tsaka talong. Second batch. Yan. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Yan. Tuloy lang si partner. Largo partner. Ayan. Ano oras na ba? Alas 11 na eh.
Tambaka na yung mapitsay. Mag-11 na.
11 na.
Lamig oh. Lamig na yung sa ilalim. Oh!
Puro pitseta yung napapala natin. <laughs>
Ayan yung pichay. Thank you po sa sponsor namin doon sa ano tawag doon, pre?
Di makina na araro.
Oo.
Ano ba yun? Tawag doon.
Nag-sponsor po sa amin si Mr. Tan.
Dealer.
Ha?
Si Sir Chan.
Sir Chan. Salamat kay Sir Chan. Sa mga gustong bumili, ito po ang number nila. Bibigay namin.
Yan, nasa reels natin nilagay.
Alright! Woohoo! Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Buti na lang hindi mainit dito sa aming farm. Woohoo!
Yan yung mga pitsay natin na araro. Yan, mamamatay din to, no? Tapos lalagay na dito sa puno ng talong.
Magiging fertilizer.
Oh.
May effect ba to sa ano? Wala.
Sa ang
Talong? Pechay?
wala. Pero may mga white flies yung ating talong. No.
Kailangan siguro daanan. Padaanan ko dito ng traktor. Sa gitna. Ayan. Mag-try tayo ng traktor dyan.
Alright. Yan, ito tractor yung dito para maglalim mga idol. Oh.
Yan. So, dyan si partner. Magta-tractor siya. Yan. Hanggang doon pa yung ating ano mga idol, oh, i-cultivate. Yan. Yan yung mga talong natin na mga tanim, oh. Alright. Halos hindi na makita yung mga talong dito, oh. Dahil sa pichay. Pero yun nga lang, nararo naman natin niya yung pichay. Hopefully makaka-recover na yung mga talong, makikita na sila. Takpan na natin yung mga pichay sa punuan ng talong. Dito wala. Kaya?
Woohoo! Ay. Saya.
Kaya pa?
Kaya pa, pero maganda kasi mabilis na ipalahin na to.
Oh.
Pag pinala, mabilis na lang. Yung padaanan natin, yung sa gilid lang.
Medyo dikit nga lang kasi sa kanal, no? Dapat may mga ganyan, no?
May space dapat.
Hindi siya masyadong dikit dapat.
Kasi ito hindi na magalaw sa gitna eh, kasi may pechay.
Hindi na talaga. Susunod na naman ulit after na harvest ng pichay.
Ano, okay lang ba yung talong natin dyan?
Kailangan. Ito, punong-puno ng pichay. <laughs>
Ayan.
Ito ang pichay natin, no?
Buka natin mamaya doon hanggang doon sa dulo. Mabilis lang pag ano, nadaanan na.
Oh, malambot na yung lupa. Napulverize na.
Malambot na yung lupa. Oh! Uhuy! Ha? Tuloy pa rin, partner.
Ha?
Tuloy pa rin tayo. Oh. Let's go! Gasolina pa pala ito, gasolina.
Ayan, nadali na lang panahon. Tingnan, Jor.
Ito na mo. Taon mo siya. Ha? Ano sabi mo? Ano din pilis doon, Jur? Sabi ko. Yan. Ang pesticide? Are?
Yun ang pang ba?
Ah, okay. Ito yung pesticide.
Pagkang
Ay, sensitive barber dito. Tulog ko daw. Tulog ko na, pre! Tulog ko daw, pre! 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 Woo! Mulog ka da!
Dabon daw.
Ay! Kapatan.
Okay ka lang, boss?
Oh.
Dapat mo magaling nga binuhan yun.
Alright, that's all.